So guys, manguli na mi. Na overtime mi kay ganina naa pa ni tubig, karon kay wala na. Ingon ana mi manglaag. Dapat hubson ang dagat.
So guys, mag-vlogger kami tanan.
So, awa. Oh.
Malasitihan.
Malasitihan ginig uli ron.
So happy pa kayo. Happy pa kayo pagkapadungan.
Lutaw plating.
Lutaw pa, floating pa gyud.
Gipangkapoy.
Oh, ang uban na hubog na nasa unahan. Kaning murag nakuha na ni siya kaning
Mo guys, kay lutaw karon unload.
Unload na gyud kay no.
So guys, pangluya.
Ginam.
Ang mga naong sa gipangkapoy.
Wala uy, ikaw ra gipangkapoy.
Ikaw ra may gikapoy.
Magulan.
Patay pagkadang.
Wala man ma-limpyuhi akong kamera uy, blurred man.
Kaon pag anagon kay mamuso intang may giabunuhan nga
Blurred akong kamera.
tang hapit. Abo ang giabunuhan ilang mama ba.
Taga kay cellphone na turong sige mo vlog vlog.
Uy, ayaw.
Wala maulan. Kani sakto ni ulan na. Ulan ni ron. Ilis ang mais.
Ma na uy, wala na. Wala na tayo ma-picture picture. Kanina lang ikuan oy, i-membrance na to may video na lang. Uy, matumba na ko na.
Huwag lapa-lapa.
Kapuya po ding wa malak ang kuan oy. And then ora to siya guys. Daghang salamat.